Mash na ang limang pilak na barya ay kapalit ng isang gintong barya. Dahil mayroon siyang dalawang pilak na barya, kinakalkula niya na kailangan niya ng dalawampu't walo pang pilak na barya para sa isang gintong barya, ngunit sinasabi sa kanya ni Finn na tatlo pa lang ito. Pagkatapos ay sinabi ni Mash na nasiyahan siya kung gaano kapayapa ang araw ngayon, ngunit sa sandaling iyon naalala ni Finn na hindi pa nila naisumite ang kanilang mga takdang aralin sa potion at nagsimulang magpanik. Dumating si Lance, nagulat nang marinig na hindi pa nila ginagawa ang kanilang assignment at tinawag silang mga slacker. Ipinaliwanag niya na sinisira nila ang reputasyon ng dorm at dapat na ikahiya. Pagkatapos ay binuksan ni Mash ang kanyang pendant, ipinakita sa kanya ang larawan ng kanyang kapatid na babae at nakita ang kanyang maliwanag na ningning, nabigla si Lance dito. Nagpasya si Lance na tulungan sila sa kanilang takdang aralin sa potions at ipinakita sa kanila ang isang mandragora, na nagpapaliwanag na kung patahimikin nila ang kanilang mga hiyawan, sila ay magiging universal na sangkap sa mga potion. Pagkatapos ay ipinakita niya sa kanila kung paano ito gagawin at ginamit ang Quientes na nagpapakalma sa mandragora at pinatahimik ito. Pagkatapos ay sinubukan ni Finn, gayunpaman ang mandragora ay patuloy na sumisigaw pagkatapos niyang gamitin ang Quientes. Sinubukan din ito ni Mash, gayunpaman, ang mandragora ay nagsimulang sumigaw ng mas malakas. Sinabi ni Lance kay Finn na kailangan niyang ituon ang kanyang mahika sa isang punto. Sinubukan muli ni Finn at nagawang pakalmayin at pinatulog ito. Samantala, ang mandragora ni Mash ay lalong sumigaw ng mas malakas at ito ay lumaki. Habang inaatake nito si Mash, sinampal niya ito at pinatumba, na nagsasabing nagawa niyang patahimikin ito. Sa ngayon ay tahimik ang mga mandragora, ipinaliwanag ni Lance na sila ay nagiging isang regular na damo. Pagkatapos ay ipinakita niya sa kanila kung paano ito hiwain at lutuin para gawing potion. Nakita ni Finn na masyadong komplikado ito, ngunit sinabi ni Mash na nakuha niya ito. Sinusundan niya ang mga hakbang ni Lance, ngunit nauwi sa paggawa ng cream puff. Nararamdaman ni Lance na si Mash ay nanggugulo at ipinakita sa kanya ang dahan-daang hakbang, gayunpaman ang nagawa ni Mash ay muling nauwi sa pagiging cream puff na ikinagulat ni Lance habang pinagmamasdan niya ang bawat hakbang at hindi maintindihan kung paano ito nangyari. Sinabi ni Lance kay Mash na hindi na siya magpapatalo sa kanya dahil may mga dahilan siya sa pagsali sa Bureau of Magic. Si Mash ay pantay o mas mahusay sa labanan at hindi papayag si Lance na walang sino man ang kumuha ng mga barya ni Mash. Pagkatapos ay sinabihan ni Lance si Mash na subukang gawin muli ang potion. Naalala ni Wahlberg na malapit na ang all-dorm off-campus class at iniisip niya kung magiging okay si Mash. Samantala, nakasalubong ni Dot ang tatlong estudyante na nakipag-away sa kanya, ngunit natalo niya silang lahat. Sinabi ni Abel na ang mga Divine Visionaries ay ang mga hulma at namamahala sa mundo.
Tinanong niya kung anong katangian ang dapat taglayin ng isang pinuno at sinabi ni Abyss ang marangal nitong linya ng dugo at napakalaking kapangyarihan. Kinumpirma ni Abel na binabanggit na ang ibig sabihin nito ay hindi ang mga mag-aaral mula sa Adler, ngunit ang mga mag-aaral mula sa Lang, at pagkatapos ay sinabihin sila na kunin ang lahat ng mga barya mula sa iba pang mga dorm. Kinabukasan, magsisimula ang klase sa labas ng campus at dinadala ang mga estudyante sa kagubatan. Si Dot ay umiikot na nagsasabi na siya ang numero uno at ang pangunahing karakter habang ang mundo ay gumagalaw sa paligid niya, at nang mapansin niya si Mash, nakilala niya ito at sinubukang ipaliwanag na mas magaling siya sa kanya. Sa sandaling iyon, tumatakbo si Lemon na sinasabi kay Mash na mag-ingat at iniisip kung maaari siyang sumama. Nagalit si Dot at dinuraan si Mash na sinasabing ayaw niya sa mga lalaking nakakakuha ng atensyon mula sa mga babae. Ang rasyon ng babae sa lalaki ay dapat isa sa isa, ngunit walang babaeng nahulog kay Dot, ibig sabihin, sinisira ng mga taong tulad ni Mash ang sistema. Nagpasya si Dot na sumali sa Bureau of Magic at alisin ang mundo mula sa mga hot guys. Gayunpaman, hindi pinapansin ni Mash at ng iba pa si Dot na lalong nagpapagalit sa kanya. Ang guro ay nagpapakita at ipinaliwanag na parehong Adler at Lang ay sasali sa panlabas na ehersisyo na ito. Ang kanilang gawain ay puksain ng mga alakdan sa kagubatan at tatanggap ng mga tanso o pilak na barya ang mga gantimpala. Kailangan nilang tanggalin ang mga bato sa noo ng mga alakdan. Karamihan ay nagkakahalaga ng mga tansong barya, ngunit kakaunti ang malalakas na may mga parisukat na bato ay nagkakahalaga ng mga pilak na barya. Habang sinabihan sila ng guro na pumunta, isang estudyante, si Silva Iron mula sa Lang, ang pumunta kay Mash at sinabing inaakala ni Mash na siya ay mainit na bagay. Pagkatapos ay inatake niya si Mash, tinamaan siya at binigyan siya ni Mash ng mabangis na tingin. Pinahinto sila ng guro at ipinaliwanag ni Silva na naglalaro lang sila. Sa kanyang pag-alis, sinabihan ni Lance si Mash na huwag pakialaman si Silva, na sikat sa kanyang maling pag-uugali. Ipinaliwanag niya na nasaktan niya ang ilang mga mag-aaral at guro, at pinaulit nila siya sa isang taon, ngunit hindi siya pinatalsik dahil sa kanyang mga kakayahan sa mahika. Pagkatapos ay sinuri ni Mash ang kanyang cream puff at ipinaliwanag na nag-aalala siya na nadurog ito sa kanyang bulsa, kaya napagtanto ni Lance na ang mabangis na hitsura ni Mash ay dahil sa kanyang cream puff. Nagtungo sina Lance at Mash sa kagubatan. Iminungkahi ni Lance na magtulungan sila, ngunit pagkatapos ay napagtanto na nawala na sa tabi niya si Mash. Samantala, naabutan ni Mash si Dot na gustong patunayan na mas magaling siya kay Mash, ngunit nang makita niya si Mash, nabigla siya. Sinampal siya ni Mash para tumahimik. Nagpasya si Dot na labanan siya, ngunit narinig niya ang sigaw ng isang batang babae na tina-target ng isa pang lalaking estudyante. Mabilis niya itong tinulungan, inatake ang lalaking may ex-plum at tinalo siya.
Ang batang babae, si Lauren Cabos, pagkatapos ay nagpasalamat sa kanya na pinamula at natunaw si Dot. Nagulat si Lauren sa pagiging kakaiba niya, ngunit patuloy siyang pinupuri na ikinatuwa lamang ni Dot na patuloy na gumagawa ng mga kakaibang bagay habang sinusubukang manatiling kalmado at mukhang cool. Binanggit ni Lauren na sa kanyang mahika, madali niyang mapaibig ang mga bahagyang naaakit sa kanya, bagamat sa pagtingin kay Dot, hulaan niya, marahil ay hindi na niya kailangan pang gamitin ang kanyang mahika. Pagkatapos ay sinimulan niyang purihin si Mash at ginamit ang kanyang mahika para mapaibig siya nito, ngunit wala itong epekto kay Mash. Sinisikap niyang maging mas kaakit-akit, ngunit wala itong resulta. Habang nakuha niya si Dot, ipinaliwanag niya na pinagbabantaan siya ni Silva. Nang makitang umiiyak siya, nagpasya si Dot na bugbugin si Silva. Sumunod naman si Silva, iniisip kung sino ang tatalunin sa kanya. Sinabi ni Silva na si Dot ay isang talunan at kapag nakilala niya ang talunan, nais niyang bigyan sila ng lasa ng katotohanan at makita kung sino ang malakas sa kanila. Gayunpaman sa sandaling iyon, inaatake ni Dot si Silva gamit ang machine gun X-Plum. Samantala, natagpuan ni Finn at Lemon si Lance at nakikiusap sa kanya na huwag silang pabayaan. Pinoprotektahan ni Silva ang kanyang sarili sa kanyang mahika. Tinutuya niya si Dot at sinaktan siya, pinatumba siya, iniisip kung saan napunta ang kanyang lakas at sinabing may malaking pagkakaiba sa kanilang mga kakayahan. Isang bato mula sa pag-atake ni Silva ang nagpabagsak sa cream puff na kinakain ni Mash.